Good morning, vlog. Ito na ngayon kami. Naghahanda na si Sir. Sir, naghahanda ka na sa pamingwit mo, Sir?
Oo.
Oh, yan. Yan yung sasakyan namin papuntang laot. Sir, ito ba yung kinabubuhay mo dito sa Dubai, Sir?
Oo.
<laughs> Ito, ito lang yung kinabubuhay ni Sir sa ano, sa Dubai, pamimingwit. Araw-araw. Ayan. Ayaw niya ng ano, ayaw na daw niyang kumuha ng ano, ng matambaka. Ito pala yung matambaka, oh. Mabilis lang pala to anuhin. Nasa gilid lang talaga, oh, yung matambaka na isda. Kaso wala kaming pamingwit eh. Iba din yung sit up, kuya, di ba? Sa matambaka. Ang dami nila, oh. Ito na kami, nag-uumpisa na kami magpapain.
Ang gawin natin, Cora.
Yan na yung pinain ko. At ito, anong oras na? Timing is six o'clock in the morning. Andito pa kami sa gitna ng dagat. Nagsasagwan. Ayan. Nagpe-prepare para ipapakain ng isda.
Prepare ng bingwit.
Yan ho, makikita ho ang Burj Al, ah, Burj Khalifa. Ang ganda ng view dito. Hello guys, nakakuha na naman siya ng malaki. Shere. Sana all, nakakuha, punong-puno na yung mga lalagyanan niya.
Sherry. Dito sa silong.
Ito pa, nilalagay niya sa silong yung ano niya, kuha niya.
Isda.
Kanya-kanya kami guys. Pag namimingwit kami, kanya-kanya kaming huli. Ito lang yung sa akin, huminto na ako. Eh, siya may pamain pa siya. Marami pa siyang pamain. Ako wala na akong pamain. So, iniintay ko na lang siya kung matapos ang mauubos yung pamain niya.
Ito yun guys, oh, ito yung pwesto namin, oh. Ang daming mga ano, mga pirata. Ito, oh. Ang ingay-ingay kasi kasi may nagji-jet ski dito sa gitna ng ano, ng dagat. Papakita ko sa iyo guys yung Burj Al Arab. Ito ang view dito sa karagatan ng Ocean Pacific. Ito, Ocean Pacific ng Dubai. Ganito kami guys, pag wala kaming work, dito kami nagtatambay. Kung sa baga, libangan namin to. Pag naka-day off, dito kami sa dagat, di may libre na kaming ulam. Ito na. Isang ano to, isang freezer. Punong-puno yung freezer nito or hindi ata magkasya yung freezer sa sobrang dami.
Wala nang mapaglagyan.
Wala nang mapaglagyan. Kaya i-donate ko na lang to sa ano, sa church. May church ba dito? <laughs> Yung isda. Ito kami mag ano, fishing guys. Nakakaya kami. Ito naman si Kuya, ayaw niyang umano, ayaw niyang huminto hanggat may pamain pa siya. Kahit punong-puno na. Pag ito lumubog yung ano namin, yung bangka namin, iwan ko lang kung kakayanin pa ba. Kasi bahala siya sa buhay niya. Kasi ako may sarili na akong kuha. Oh, ito. Yan ang sarili kong kuha. Yung sa kanya, nilalagay niya sa ano, nilalagay niya sa malalaking lalagayan niya. Kasi budget daw niya yan pang isang taon. <laughs> Ayan.
Pagkatawag talaga.
Pang isang taon daw niya yung budget, guys. Yung ano naman, yung nakaraang taon, napuno yung isang freezer niya ng manok. Doon sa ano, doon na naman kami nag-ano sa Russian. Ngayon naman, nananawa na kami sa manok. Kasi puro na lang manok ang inuulam namin. Bigay, bigay-bigay lang din yun sa ano, sa pinagtatrabahuan namin yung manok. Lahat ng mga sampung manok na sa amin. Turkey, manok, beef, yung buong baka, inuwi na namin. Ngayon nananawa na kami sa karne. Yun, napag-isip, isipan namin na mamimingwit.
Hmm. Ayan na. Ubos na ata ang pamain niya. Basta ako, ubos na ang pamain ko. At uuwi na ako at may maiulam na ako na yung pang isang buwan. Yan. Bye guys! At dito nagtatapos ang aking LIMONA Channel. Bye! See you again sa next episode. Ito na po yung kuha namin. Ito yung kuha ko lang, yung kay kuya. Iba din yun, nasa kanya. Ito na guys. Ang dami. Kuha ng pamimingwit. Morning vlog. Good morning. Ito, iniisip ko ngayon kung paano ko tumahuli yung matambaka. Dito lang pala yung matambaka sa ano, sa gilid. Ganun, dami ng matambaka, oh. Dami nila. Ganito kadami ang isda sa Dubai. Hindi pinapansin nila yung matambaka. Yan, yung kuha ni Kuya. Ang dami-dami. Puro cherry. Wow. Ito kay Master. Mas marami. Check natin. Oh.
Wala ko.
Eh, nakadalawang hakot ka na eh.
Hindi, hindi sa akin.
Ha?
Kanila yun.
Ayun. Ang dami.
Isa lang pala kaya.
Hi guys, tapos na kami man namimingwit. Ngayon, dadaan lang kami sa McDo. Magpapalamig ng ice cream. Hello?
Hello, good afternoon.
Good afternoon.
I'm collecting point and McDonald's today.
I want two ice cream.
Okay, thank you. Next window.
Only. Okay. Thank you. See you soon. <laughs>
Thank you. <laughs> See you soon.
See you soon talaga kuya kasi kukunin natin yung ice cream eh.
<laughs> Kaya nga. Siya rin ba yung kwan dyan?
Hindi, dyan tayo magbabayad sa kanya.
Hindi nga, siya rin ba yung kausap mo?
Oo.
Ay, nako.